Heart Evangelista nagbigay ng babala kay Pia Wurtzbach.
But it's the people that she chose to surround herself with for specific reasons that makes this whole thing problematic. Sana hindi mangyari sa iyo yung nangyari sa akin.
Sa unang pagkakataon, nagkwento ang aktres na si Heart Evangelista tungkol sa umano'y awayan nila ni Miss Universe 2015 Pia Wurtzbach. Kamakailan ay naging mainit na usap-usapan ang alitang Heart at Pia. Ito ay matapos mag-viral parinigan ng dalawang kampo. Nagsimula raw ito nang magsimulang magtrabaho kay Pia kasama ang dating glam team ni Heart, kabilang ang makeup artist na si Justin Luis Soriano at hairstylist na si Jack Aguilar. Pinutol ni Heart ang ugnayan sa team na ito dahil sa mga aligasyon ng personal na hindi pagkakasundo at maging mga tsismis tungkol sa maling paggamit ng credit card, bagaman hindi malinaw ang mga detalye. Lalong lumala ang tensyon sa pagitan nila nang pareho silang dumalo sa mga high-profile fashion events tulad ng Hermes at Milan Fashion Week, kung saan makikita na tila iniwasan nila ang isa't isa kahit magkalapit lang ang kanilang mga upuan. Napansin din ang mga fans na nag-unfollow na sila sa Instagram na nagdagdag pa sa mga haka-hakang may alitan nga. May mga ulat na tinulungan ng dating glam team ni Heart si Pia na magkaroon ng instant connections sa iba't ibang fashion house. May mga nagsasabing ang mga pahayag ni Heart tungkol sa isang tao na ginagamit ang kanyang mga koneksyon para sa pansariling kapakinabangan sa Europe ay maaaring patama kay Pia kahit na hindi niya ito pinangalanan. Sa isang comment ay sinabi ni Justin Luis na walang inagaw at hindi totoo ang lahat ng parinig ni Heart Evangelista online. Ayon dito, si Pia ay isang Miss Universe former title holder at hindi ito basta-basta na lamang mamayagpag sa fashion scene kung hindi nagugustuhan ng mga advertisers. Natatawa ang former makeup artist dahil mahigit isang taon na ang nakalipas ngunit hindi pa rin tumutigil si Heart Evangelista sa mga pasaring at parinig nito sa social media. Sa isang media conference, nilinaw ni Heart na wala siyang problema kay Pia bagkus ay nagpahayag lamang ng concern sa kanya base sa mga taong nakapaligid sa beauty queen. Wish lang niya na sana ay hindi na maranasan ni Pia ang nangyari sa kanya noon.
Woman to woman, I never had a problem with Pia. In fact, I was one of those who cheered for her in the past. And I'd like to think that it was the same for her. She was so sweet enough to even use and post the hashtag #HeartMadeMeDoIt. And at that time, I was so touched. But it's the people that she chose to surround herself with for specific reasons that makes this whole thing problematic. So, if I have a message to Pia, it would be, congratulations. You have what you needed. I wish you nothing but the best. And good luck. Sana hindi mangyari sa'yo yung nangyari sa akin. Yun lang siguro ang gusto kong sabihin.
Wow, super loaded.